Ops, tika guys, huwag niyong ililipat sapagkat ito po ay napakaigsing video lamang at kaunting announcement lamang po itong aking sasabihin. Sa lahat po ng gusto pong umorder, mayroon po akong TikTok shop. Ayan, pwede-pwede na po kayo doon umorder. I-search nyo lang po guys, capital letter RVR TV. Ayan, na walang iba pong RVR TV po sa TikTok kundi ako lamang. Ayan, RVR TV, search nyo lamang po. And then, makikita nyo na po kaagad doon yung aking pong profile. And then, yung aking pong mga videos. And then, okay, i-click nyo lamang po yung aking profile and then madadirect po kayo doon sa aking pong TikTok, okay? And then mayroon po kayong makikita doon na isang maliit na red basket. Yung red basket po na yun, i-click nyo lamang po yung red basket na yun and then makikita nyo po yung aking pong shop. Ay, okay? Yung TikTok shop ko po, pwede-pwede po kayo doon umorder anytime, anywhere sapagkat ito po ay COD. Babayaran nyo po doon kapag dumating na po ang inyo pong order sa akin. Ayan, napakaganda po nito guys. Huwag niyo po lampasin po ito. And then makakapamura-mura po kayo doon sapagkat ako po ay may mga voucher na ibinibigay. Mababawasan po ang inyo pong in-order sa akin ng at least 30 pesos. Palakpakan. Ayan, 30 pesos voucher po ang mababawas po sa inyo kapag kayo po ay umorder po sa akin pong TikTok shop. Ayan, sa mga nahihirapan po kasi guys na umorder po sa aking Shopee account, mayroon po akong TikTok shop. Intindihan nyo guys, sapagkat kasi yung iba, nahihirapan pong pumasok sa kanila pong Shopee. Okay, kaya po ako'y gumawa po ng isang way para naman po napakabilis po ninyong umorder po sa akin, sa akin pong mga pampalaki po ng inyo pong mga junjun. Talaga naman pong the best sa the best, dinadagsana po tayo ng ating pong mga order at minsan po ay nasosold out po tayo. Yan, hihintayin ko po kayo guys sa akin pong TikTok shop. I-search nyo lang po RVR TV. Click nyo po yung profile picture ko po and then makikita nyo po doon yung red basket. Okay, i-click nyo po yun doon and then madadirect na po kayo doon sa aking pong shop. Pwede na po kayo doon umorder anytime, anywhere. Marami pong salamat.